So ito yung pinakamalaking issue na natakot si Liza Marcos. Kaya nung nagsalita na ako doon sa Maisog, sinampahan na ako ng kaso. And then pagsalita ko sa Cebu, sinampahan na naman ako ng kaso. Ngayon nagsalita na naman ako sa Liwasang Bonifacio, sinampahan na naman ako ng kaso.
Right, magandang araw. Agoy, kinasuhan na pala itong si Atty.Glenn Chong ng kampo ni Liza Marcos dahil sa kanyang masasakit at masyadong brutal na pagsasalita at may sinabi pang sasampalin umano itong si Liza Marcos at ang mga akusasyon dito kay Pangulong Marcos din. Mga kababayan po natin, tatandaan po natin na ilang beses din hinamon ni Atty.Glenn Chong itong si Liza Marcos at siyempre itong si Pangulo na umano'y kasuhan siya sa kanyang mga paratang. At ito na po, pinatulan na nga siya mga kababayan po natin ng kampo ni Liza Marcos. Ngunit tuluyan na bang manahimik itong si Atty.Glenn Chong sa kanyang mga expose at mga allegation na umano'y nandaraya, minanipula umano ni Liza Marcos ang Smartmatic noong nakaraang eleksyon in favor ni Pangulong Marcos. Ngayon kinasuhan na nga itong si Atty.Glenn Chong, mga kababayan po natin, hindi lang isa, dalawa, tatlo, kundi bawat rally umano na nagsasalita ito ay ginagamit itong ebidensya at pinailan ng kaso laban sa kanya. Kaya ang tanong po natin, tuluyan na kayang manahimik or napatahimik itong si Atty.Glenn Chong? Well, abangan po natin at tingnan natin kung ano po ang kanyang mga remarks.
Balikan natin mga kababayan kanina, yung sinabi ni Congressman Golez na ang babae minamahal, hindi sinasampal.
Mhm.
Excuse me, hindi po siya babae. She's a rascal.
Yeah.
Hindi siya gentle.
<chuckles>
Kasi ito pa, sabi nila sa akin, I am being ungentleman.
Mhm. Yeah.
Alam niyo naman yung mga babae kasama ko, I've been very gentleman. Kung natatanda niyo, kung when we cross the street, I change places.
Yes.
Hindi ko sinasabi sa inyo, but I change places because nasa danger side ako kung saan dadaan yung sasakyan.
Yes. Napansin ko 'yan nung naglalakad-lakad tayo dito sa LA. 'Di ba? Napansin ko 'yan mga kababayan, lagi akong protektado ni Attorney Glenn. Kaya naman ang love team natin bonggang-bongga.
<laughs> Oo nga.
<laughs> Anyway, go yeah.
Turo yan ng nanay ko. Glenn, you're the man. You should always be on the danger side. So kung maglalakad tayo sa kalsada, I'm on the danger side. Kung we cross the street, I switch places to be on the danger side. That's how being a gentleman is. Ang problema, mga kababayan, gentleman ako sa lady. Ang problema, si Liza Marcos is not a lady, she's a rascal.
Yes. <chuckles> She's a
Kasuhan nila ko, depensa ko talaga dyan is righteous indignation. O, yan talaga yung depensa ko sa
righteous.
So parang walang chance po mga kababayan po natin na manahimik itong si Atty.Glenn Chong. Kasi habang pinapakinggan po natin ang kanyang mga remarks dito sa interview ni Maharlika sa kanyang vlog, mga kababayan, ay mukhang palaban at may depensa nga itong si Atty.Glenn Chong. At matandaan pa natin sa isang prayer rally ay sinabi niya kapag kinasuhan siya umano ay mapipilitan siyang ilabas ang pinaka-ebidensya na magdidiin kay Liza Marcos. Ano kaya ito? So yan po ang ating dapat pakaabangan, ano, mga kababayan po natin. Pero base sa mga sagot ni Atty.Glenn Chong dito kay Maharlika, malinaw na hindi ito titigil at hindi mananahimik dahil umano ipaglalaban niya itong kanyang akusasyon at yun nga, may hawak siya umano ebidensya.
Kanilang mga paratang sa akin, righteous indignation. And then lalatag ko na lang lahat yung story. And for that, it would be plain to understand that you cannot fault me for saying those words because of the injustices ni Liza, hindi lang sa akin, kundi sa bayan. Hinabol talaga niya ang Smartmatic para masiguro niya na mananalo yung kanyang asawa at yung kanyang anak. No, this represents the biggest issue, the biggest dangerous issue for Marcos Jr. Kasi pag meron kang ginawang ganyan, it means na wala ka talagang authority to rule, wala kang authority to be there in the office of the president. Kasi tinamper mo yung election system. Dinaya mo yung election system. Sabihin na natin nanalo ka. In reality, nanalo ka. Pero kung dinagdagan yung boto mo, you have no right to be in the office of the president because you have no moral scruples. Mga kababayan, itong issue na to is the biggest and the most dangerous issue for Marcos. Kaya pwede siyang matanggal dito. Because yung sinasabi ko, wala kang moral ascendancy to rule this country. Dito natakot si Liza Marcos, mga kababayan. Natakot siya dyan na merong legal basis, merong moral basis for the church to call for Marcos to resign. Legal basis ang ibang sektor ng komunidad na mag-question sa kanyang pagkapanalo. So ito yung pinakamalaking issue na natakot si Liza Marcos. Kaya nung nagsalita na ako doon sa Maisog, sinampahan na ako ng kaso. And then pagsalita ko sa Cebu, sinampahan na naman ako ng kaso. Ngayon nagsalita na naman ako sa Liwasang Bonifacio, sinampahan na naman ako ng kaso. Oh.
So yun, napakarami na palang isinampang kaso laban dito kay Atty.Glenn Chong. Pero hindi niya ito nabanggit, ano, mga kababayan po natin. Ngayon, nabanggit niya na iba't ibang kaso pala ang finail sa kanya tuwing magsasalita ito sa isang pagpupulong o prayer rally.
Which is kita naman po natin talagang napaka-brutal at napakasakit itong mga sinasabi ni Atty.Glenn Chong, at base naman sa kanya, ito ay may katotohanan. Which is siyempre, ang naniniwala po tayo sa iba, pero hindi ibig sabihin na pinapaniwalaan po natin ang ibang sinasabi ni Atty.Glenn Chong. Mayroon din pong punto na siyempre baka dagdag na lang po. Pero ngayon mga kababayan po natin, palaisipan pa rin sa atin ano po ang kanyang pinaka-ebidensya.
Kung magsalita na naman ako sa next venue, sasampahan na naman ako ng kaso. But parang every speech, may kaso ako. But it's all right. That's part of the territory. I already expected that. But don't stop me. Kung ibubuking talaga kita in all your sa lahat ng kasalanan mo, Liza Marcos. Because the people is right. The people have the right. The people has the right to know. Ate Claire.
Actually, Attorney Glenn, yung una ka nagsalita is January 25 sa Davao, okay? Na sinabayan nila.
Yes.
Sinabayan na sa Quirino Grandstand. I don't know kung nabasa mo ba to. February 7, nagsalita ito si Liza Ahas Araneta Marcos. Sa isang nag-speech siya eh, dun sa, ayun, sa caravan sa La Union na sinasabi niya dito.
Yeah.
Right after na sinasabi niya, hindi na po uso ang paninira. Di ba?
Uso ang paninira.
<laughs> Hindi na po uso ang pagbabatikos <laughs> at mga salitang napakasakit.
Oo. Hindi na po uso ang paninira. Oo. Oo.
Hindi ganun ang Pilipino, rich or poor. May class naman tayo ng kaunti. Comment mo doon. Parang hindi ka naka-comment doon, ah.
Balik.
So yan nga po ano mga kababayan po natin, at pinaghahandaan naman umano ni Atty.Glenn Chong itong kaso laban sa kanya ng kampo ni Liza Marcos. Siyempre, asawa ng presidente po yan, medyo mabigat ang kalaban ni Atty.Glenn Chong. Kaya abangan po natin mga kababayan, at ang inaantay po natin itong sinasabi niyang pinaka-ebidensya niya na ibubulgar niya umano. Alam po natin may mga susunod pa talagang mangyayaring pre-rally ng kampo ni dating Pangulong Digong, at isa nga sa mga taga-suporta itong si Atty.Glenn Chong at nag-expose ng iba't ibang kontrobersya ni Liza Marcos. Siyempre, konektado yan kay Pangulong Marcos. At binatikos din ng ilang kongresista yung pagpakita ng suporta ni Inday Sara doon sa pre-rally na ginanap para kay Pastor Apollo Quiboloy. Pero para sa atin, karapatan po ng Vice Presidente at hindi niya naman inaabandona ang kanyang trabaho bilang sekretary ng Department of Education, at hindi naman siya nagsalita ng kung anuman laban sa administrasyong Marcos. Unang-una, dahil party pa rin siya at ginagalang niya nga mga kababayan po natin ang naging opinion at saloobin ng bawat tao na nagsalita doon sa prayer rally. So itong Pagpakita ng ating Vice Presidente at mga masakit na salita ng ilang mga nagsalita doon sa pre-rally, which is alam po natin, katulad po natin na medyo dismayado sa administrasyong Marcos ay unang-una ay nirerespeto ng Vice Presidente. Kagaya ng sinabi nga ni Atty.Glenn Chong na talagang handa na umano siya sa anumang kaso na i-file sa kanya at handa umano itong lalaban. So abangan po natin kung ano pa ang umano ay napakabigat na ebidensya na ilalabas ni Atty.Glenn Chong. Yan muna yung ating update. Ano po ang inyong saloobin, opinion patungkol sa mainit na isyu, mga kababayan po natin?
Natin, mga kababayan.